Hello, kumusta po kayo? Meron po akong health tip para sa inyo. Gusto ba natin na ma-reduce ang age? Nalaman na natin kung ano yung age, advanced glycation, and may mga produkto po o mga pagkain na nakapagpapataas ng age. Pero meron naman nakakabawas ng age. Ano ang mga pagkain na to para ma-reduce ang age? Choose fresh, whole foods like fruits, vegetables, and whole grains. Prutas at gulay po ang piliin natin kainin. Eat foods rich in antioxidants like vitamin C, quercetin, curcumin, and resveratrol. Kaya magandang kumain ng grapes. Kumain din po tayo ng iba't ibang klase ng mga prutas and avoid inactive lifestyle. Kailangan po active tayo. Kaya kailangan natin mag-exercise para mabawasan ang age. Sana po ay may natutuhan kayo. Don't forget to comment, follow, and share. Maraming salamat po.